Yon, good morning mga kahamog. Oh, wala na tayong bagyo, ilang araw nang walang ulan. Pero yung ating panindang gulay, ha? Ubus na? Wala pati was out? Uh, was out, tanungin mo. Sobrang mahal pa rin ng ating gulay yan. Na, nay, talong, grabe. one hundred ninety ang kilo, nay. Yun ba ganun pa rin? Ito, yan. Halos lahat yan, guys. Ayan, halos lahat yan mga kahamog. Grabe ang tinaas yan. Tingnan mo, wala akong pakbit, wala akong chapsoy. Diba pakbit ka pa ba eh, magkano puhunan talong? Yung ampalaya pa lang, kaya walang tindang ampalaya. Dahil, nako, hindi kakayanin. Uh, eh, kundi yung carrots na lang, oh. one forty puhunan carrots. Tapos ito, one eighty, one ninety. Tingnan mo, dati sampu lang, ngayon twenty na, oh. Ayan lang kalaki. Talbos, lahat quinse. Oh, init na, oh. Eh, hindi pa rin nagbabago. Paano kami kikita nito? Dahil uh, parang balik puhunan lang pagbinta namin ng gulay. Dahil sa ano, sobrang taas. Hindi ka makapagpatong ng ano, pinakamataas mong patong sa gulay, quinse. Kikita pa ba yun? Kaya nangyari dito. Isang linggo na mahigit na walang ulan, bakit ang gulay, grabe ang mahal. Yan, pakishare ng aking video para umabot na kahit saan. At pakisubscribe na rin sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe kay Kahamog T V Vlog. Support guys dito sa aking tindahan. Grabing taas ng gulay na to. Sobrang taas, wala nang kinikita yung aming paninda, parang balik puhunan, no? Minsan talo pa. Yan, thank you. God bless po sa inyo. Ingat po. Pakishare ng video at pakisubscribe na rin. Thank you guys. Maraming salamat sa inyo mga kahamog. Ingat po ang lahat.